Ito po ay uh, balikan natin ang isyu ng pamamahagi po ng uh, D A R ng uh, lupa dito po sa Hacienda Luisita at makakausap po natin si Undersecretary Anthony Parungao ng Department of Agrarian Reform. Magandang hapon po, Usec Parungao.
Ay, magandang hapon din po sa inyo at sa lahat po ng ating nanonood.
Opo, at uh, Usec, kumusta po naman yung naging pamamahagi nyo kanina dito po sa mga taga-Barangay Cutcut?
Ay, sa awa ng Diyos po, naging napakamatagumpay ang aming pong uh, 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 gawain kanina na malabunutang pagtutukoy uh, ng mga loteng ibabahagi po sa ating mga benepisyaryo dito po sa Barangay Cutcut. Sa katunayan, uh, uh, natapos po kami sa aming pong uh, paggagawad ng mga lote na ganap na alas tres trenta ng hapon kanina. Uh, anim na raan at apatnapu't limang mga benepisyaryo ang natukoy po ang loteng makukuha po nila kanina. Uh, natutuwa po kami, kami rito dahil naging matagumpay, tahimik, episyente ang proseso. Uh, wala pong, uh, lahat po ay tumulong, uh, lahat po ay naglagda doon po sa kinakailangan dokumento. At uh, sa ganitong paraan po ay na, nalaman po namin na pag uh, lahat po ng mga puwersa ng gobyerno ay nagtutulungan, ay nakakagawa po kami ng napakagandang serbisyo publiko para po sa ating mga kababayan.
At uh, Usec, yung mga susunod na mga barangay, ganito din po ang mangyayari, uh, parang site assignment o site allocation muna.
Opo. That's right. Uh, we will be having lot allocations uh, in nine other barangays. Ang susunod pong barangay po natin ay sa Barangay Lourdes. Ito po ay gaganapin sa Lunes at kung kakailanganin sa Martes din. Uh, pagkatapos po niyan, tuloy-tuloy po ang aming schedule. Sa katunayan ay amin pong naipalathala at napaskil ang schedule na ito. At ang uh, ayon po sa aming schedule, ang huling araw po, kung kakailanganin, ay doon po sa Barangay Motrico, uh, nagaganapin po sa August twenty-one, two thousand thirteen.
Opo, at yung titulo po ay...
Pagdating po ng August twenty-one, tapos na po lahat.
Uh, go ahead po, sir.
Yes, uh, when August twenty-one comes, the lahat na po ng anim na libot dalawang daang benepisyaryo ng Hacienda Luisita ay maitutukoy na po ang mga lupain maiku-, ma-, mabibigay po sa kanila.
Opo, at uh, Usec, yung pong titulo, uh, September po, tama po?
Tama po yan dahil siyempre, kailangan po, po natin ngayon tapusin ang prosesong pagtukoy ng mga lupain, ng mga farm lots ng ating mga benepisyaryo. Subalit hindi po natin hihintayin matapos lahat, no? Habang ginagawa po namin ang proseso nito sa bawat barangay, ay sisimulan na rin po namin ang paggawa ng mga titulo. O kung tawagin po sa ating batas ay ang Certificate of Land Ownership Award o C L O A kung tawagin. At uh, ito pong mga C L O A ito mahigit anim na libo rin po yan, ay amin pong ibibigay po sa Register of Deeds para po marehistro. At pag ito po'y narehistro, at tandaan po natin, marami po ito, anim na libo po ito, ay na, ine-estima po namin, uh, tiyak po sa buwan ng Setyembre, maibibigay na po namin ang kopya ng mga C L O A o mga titulong ito sa ating po mga benepisyaryo.
Opo, Yusek, kanina po may nakausap kami na isa sa mga benepisyaryo at nabanggit po niya sa amin, na ikwento po niya na karamihan po sa mga magsasaka dito sa Barangay Cutcut, eh yung pong lupa ay nakasangla, kumbaga parang pinaupahan sa mga financier at yung ani po, eh doon po napupunta sa nagfi-finance dahil nga daw po walang kita o walang puhunan itong mga magsasaka.
Mm-hmm.
So may, meron, nakaabot po ba ito sa inyo o ano pong pananaw niyo po rito?
Tama, tama po yan. Then alal-, alam po namin yan, at dahil nga po dyan sa impormasyong katulad niyan, ay meron po kaming uh, ni, hinahain na mga uh, support services para po sa ating mga benepisyaryo. Pagkuha po nila ng lupain, meron po sila mga maraming mga pwedeng pagpilian ng mga serbisyo na katulad halimbawa ng uh, access po sa pautang, o di kaya po sa agricultural extension, pagsasanay, o di kaya po ay uh, access po sa mga kailangang gamit o equipment. Uh, pati na rin po yung mga kung ano-ano ba ang kinakailangang mga itanim sa kanilang makukuhang lupain. Sa kasalukuyan, uh, amin po ginagawa kasama po ang Departamento ng Agrikultura ang, ang testing o soil testing po dyan po sa hacienda para malaman po kung ano po yung mas naangkop na itatanim po sa kung anumang bahagi ng uh, lote o ng lupain. No? So marami po ito, ilalatag po namin sila sa kanila. Noong nakaraang buwan ay nag-public information campaign na po kami sa kanila kung ano po ang pwede nilang pagpilian, nang sa ganon ay matutulungan po sila para lalo pong pagandahin at palaguin ang kikitain mula po dito sa mga lupain.
Opo, maraming maraming salamat po si Undersecretary Anthony Parungao ng Department of Agrarian Reform. Maraming pong salamat, sir.